Ayaw gumana ang right click. Ayaw talaga. Ano yabag na? Bang lumalabas. Buksan. Ayaw gumana. Tingni. Baka cold solder lang. Ang hirap pa naman buksan. Ang hirap mong buksan. Ayaw mahulog. Ano ba yan? Yun. Ito naman ang problema. Ayaw. Hinulog. Hindi naman marumi. Kaya ang cold solder to. Ito yung ayaw gumana. Tingnan na lang. Hinang-hinang. Baka maayos pa. Turok, turok. Turok, turok. Maghinang tayo. Yun. Where is the soldering lead? Agay. Ang kalat. Ang kalat-kalat. Tanggalin mo na. Patayin mo na. Baka madisgrasya pa. Kaso marumi. Marumi ang soldering iron. Marumi. Marumi-rumi. Ang soldering iron marumi. Ang gagawin natin, marumi man. Saan yung ano? Ang hirap ang buksan. Ang hirap. Ayaw mabuksan.
Oh. Sisi. Ba't, ba't di mainit? Kulang sa init ah. Kulang sa init. Mm-hmm. Wala tayo ng ano, pang palinis. Mahirap. Ayaw malinis. Ang dumi-dumi. Nasira na ata ang teflon. Hmm, ano ko yung ano, dulo. Okay ra siguro ito. Okay ra siguro. Hinangin na lang. Hinang-hinang. Sana maayos. Kasi kung hindi maayos, palitan. Ang problema, ang hirap nitong tanggalin. Sa sobrang liit. Sana maayos. Itong isa kaya. Hinangin na rin itong isa. So parang may ano eh. May hairline cut. Tapos ito pa. Ang dami naman itong chichiburichi. Ayan, hinang na siya. Sana okay na to. Mga parekoy. Ayan. Testing. Isisting. Testing. Tapos ito. Dito yan. Ang hirap ipasok. Yan. Tapos baliktad.
Ganyan. Ang hirap ipasok. Basa. Basa pa ito. Basa, basa. La. Ano ba yan? Saan napunta yun? Yun. Ayun, ayun. Testing. Sana maayos na. Ang init na soldering iron na. Hindi ko pong hawakan. <laughs> Maabot ng ano ah. Ang haba ng repair ah. Right click. Ayun. Na. Ito naman ang hindi gumagana. Okay. Ayos na siguro to. Tingnan nyo. Tingni. Tingni kung ayos na ba. Ayan o. Hmm. Click natin. Left click. Right click. Left click. Right click. Takpan. Sana maayos na nga. Kasi ang hirap magtrabaho ng para siyang may ano, may utak. Kumikilos mag-isa. Ito ang problema kung paano ibalik. Ang hirap ibalik. Yan. Oh. Ayan. Ang hirap. Oh, lagi na sarado. Mm-hmm. Ang hirap na. Nanguko na. Nanguko na.
Wala
Wala pa. Ang hirap ibalik. Sus. Kuti-kuti, kuti, kakuti, kakuti. Ang hirap po. Grabe. Ayaw ma-shoot. Yun. Na-shoot. Testing.
Sana gumana na. Ayos na eh. Doon tayo sa Excel. I-screw. Ayan. Okay. Tingnan natin. Open tayo ng
Papalit ko electric fan din.
ating channel. Yan. Open muna, open muna, open. Mahina ang internet. Okay. Ulit, ulit. Okay. Tugtog na. Oh, sana okay na siya. Okay. That's all. Thank you. Naayos na siguro siya.